4 hours tayong tinukod bago tayo pinasukan. Mukhang mali pa yung instruction ni ma'am.
Andiyan na yung resibo ko yun.
Apa ma'am? Nasasayang yung effort natin. Good morning mga ka-B1 Moto! Welcome na naman po sa ating panibagong vlog. Kung napansin nyo, tanghali na. Bali, pinasukan tayo ng booking sa bahay. Punta natin to. Yan mga ka-B1 Moto, ang dahilan kung bakit tanghali na ako lumalabas nitong mga nakaraang araw. Kasi nasasayang yung effort natin sa paglabas ng madaling araw kasi hindi rin man tayo pinapasukan. Pinapasukan tayo ng mga alas 10 na. Nalabas tayo ng alas 5. Pero alas 10 na tayo pinapasukan. Sobrang tumal na talaga. Buti pagbukas natin, pinasukan na tayo sa bahay. So hanapin natin tong merchant na to. Saan ba to? Bake and Crumbs Ice Cream Cakes. Tingnan natin dito. Saan ba yun? Hindi ko alam to ah. Ngayon, Sunday, titignan natin kung <laughs> okay ba. Oh, ito nga, Bake and Crunch. Dito pala to. Dito yan sa San Andres. Ito po.
Po, ayun sa Grab.
Grab. Apa.
Ito yung una muna sa taas, si Mama Bear.
Okay.
Okay na kuya?
Apa.
Picture mo pa.
Di na kanya ma'am. Para sa picture na lang.
Malapit lang naman ata ito eh, no?
Paliparan po.
Toro eh.
Ah, dito yan.
Ito yung kuya, tatlong watermelon. Tama? Kuya?
Watermelon. Opo ma'am.
Tapos apat na milk melon.
Tapos, sweet corn.
Tapos limang, ito po.
Ma'am, kunin ko na muna yung isa para maisalansan ko yun. Yung nakabox.
Picturean ko kayo kuya sa labas ha.
Sige lang ma'am. Mabilis ba matunaw yan?
Hindi naman, pero ito na yung ano ko, camera.
Magkapit bahay lang tayo.
Kaya mahawakan. Para isang picture lang ako.
Ano?
Andiyan na yung resibo ko yun.
Apa ma'am.
Ibabaw. Maraming salamat po.
Okay po. Ayan mga ka-B1 Moto, ice cream cake pala to. Ito, pipicturean din natin. Picturean ko rin sana si ma'am eh. <laughs> Takbong pogi lang tayo rito at cake pala to. Baka matunaw. Dahan-dahan lang ang takbo. So, nakuha na natin ang ating first delivery of the day. So babiyahe tayo ng 5.2 kilometers. Aabutin to ng mga 15 minutes. Camella Island to sa Paliparan. Galing dito ng Area C sa San Andres. Bake and Crunch. Bali ang pair nito mga ka-B1 Moto is 98 pesos. So okay na rin.
Yun nga mga ka-B1 Moto, today is Sunday and tanghali na ako lumabas. Dahil ulitin ko mga ka-B1 Moto, nasasayang yung effort natin sa paglabas natin sa madaling araw, hindi tayo pinapasukan. Lalabas tayo ng alas 5. Tapos pinapasukan tayo, anong oras na? Alas 10 na, alas 10 pasado na. Kaya nasasayang yung labas natin. Sayang yung effort natin actually. Ilang linggo ko rin ginawa yun na lumalabas ako ng umagang umaga. Kaso wala talaga. Kaya nag-decide tayo na tanghali na lang tayo lumabas. Ganun din naman kasi tanghali rin naman tayo pinapasukan eh. Kaya yun, nakakuha tayo ngayon. Dito lang din sa amin. So titignan natin kung ano status ng booking ngayong araw na to. Sunday. Ilang Sunday na lumipas na sobrang tumal. So bali ang pag-uusapan <laughs> natin kung okay ba yung booking ngayon Sunday, kung okay pa ba yung booking natin ng Sunday. Dahil sa totoo lang mga ka-B1 Moto, Sunday dapat ang pinakamalakas na araw. Pero maganda naman kasi nakabuena mano agad tayo. Nasa bahay tayo, pinasukan na tayo. Siyempre, think positive lang. At yun mga ka-B1 Moto, medyo babagalan lang natin yung takbo natin kasi nga ang dala natin is cake. Customized cake. Bear, kung nakita nyo naman kanina. Tignan natin kung makakailan tayo ngayong araw. Ayan mga ka-B1 Moto, nandito na tayo sa Island Park, sa Camellia Island Park. Yan mga ka-B1 Moto, hinahanap natin. Mukhang mali pa yung instruction ni ma'am. Saan kaya si ma'am? Chimpula. Yun lang naman yung kotseng pula doon. Saan kaya si ma'am? Yun lang naman yung kotseng pula doon. Expansion. O hindi dito, mali. Te, excuse te. Saan po ba dito expansion? Ay, ikot pa ako. Salamat po. Layo ko pala mga ka-B1 Moto. Expansion. Saan ba yung expansion? Ito? Expansion. <laughs> Cherry ma'am, no? Unahin ko na to ma'am. Ito po. Thank you ma'am. Salamat po. Opo, salamat. Ayan mga ka-B1 Moto, na-deliver ko na. Mas naligaw pa ako dun sa turo ng gwardiya eh. Expansion daw. Sana okay yung cake. <laughs> Di, okay yun. Ako pa. Pag ako pa nag-deliver, okay lagi yun. Wow. Ang bagal-bagal naman ang takbo natin eh. Ayan mga ka-B1 Moto, nakaisang deliver na tayo. So babalik ngayon tayo. So actually hindi tayo babalik. Pupunta ngayon tayo sa tambayan natin sa Walter Mart.
Doon tayo kukuha ng mga bookings. So anong oras na? 10:27 ah. So medyo mabagal yung pagdi-deliver natin kasi cake siya. Pero okay lang. So punta tayo ngayon doon. Paputok na ng booking ngayon doon sa Walter Mart. Laging gano'n naman doon. Tanghali na ang booking doon. Titignan natin kung kamusta yung booking ngayong linggo na to. Kasi nung mga nakaraan talagang matumal ang linggo. Kaya mga ka-B1 Moto, update ko kayo pagka nandun na ako sa Walter Mart. So doon tayo tatambay. Medyo malayo-layo lang yung babalikan natin pero doon talaga tayo natambay eh. Shoutout ka muna, bilis. <laughs>
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
One eternity later.
Ayun mga ka-B1 Moto, pinasukan na tayo. After 4 hours, grabe. Ayun yung sinasabi ko sa inyo mga ka-B1 Moto, Sunday na Sunday. 4 hours tayong tinukod bago tayo pinasukan. Tapos 96 yung deliver natin. Babiyahe tayo ng 5.1 kilometers mga ka-B1 Moto. Aabutin to ng 14 minutes. So 4 hours tayo naghintay. Tapos nung binigyan tayo ng booking, 96 pesos. Bali pangalawang booking ko pa lang to. Alas 9 ako lumabas. Okay lang sana kung lahat matumal eh. Ang problema mga ka-B1 Moto, sila pinapasukan, ako hindi. Nagpabalik-balik na yung iba. Bali yun yung nakakainis doon mga ka-B1 Moto. May booking naman kanina, hindi tayo binibigyan ng booking ni Grab. Yan yung sinasabi ko na sana pinapaikot ni Grab yung mga bookings niya, hindi yung pinapriority niya yung ibang account. Yan yung nakakalungkot doon. Isipin mo, ilang beses tayo dinadaanan ng mga ibang rider. Sila yung binibigyan ng booking. Tapos tayo nandoon lang, tayo na lang yung naiwan, hindi pa rin tayo binibigyan ng booking. Pagbalik ng ibang rider, sila pa rin binigyan ng booking. Tayo, nakatenga pa rin tayo doon. Yan lang yung medyo nakakalungkot doon. Isipin mo mga ka-B1 Moto, Sunday na Sunday ngayon. 7 hours na tayo na duty. Nakadalawang booking pa lang tayo. Tapos yung Huling booking natin, 4 hours pa ang sinundan. Bali siguro mga ka-B1 Moto, i-deliver ko lang to tapos uuwi na ako. Wala na, sira na yung biyahe ko. Tinamad na ako. Kung ganun ang ganun yung mangyayari sa account natin ngayong araw, eh hindi ko na sasayangin yung araw ko. Siguro papahinga ko na lang. Bawi na lang uli bukas. Dahil naramdaman ko na hindi priority yung account natin ngayong araw. So wala na ring sense kung babalik pa tayo para maghintay ng booking tapos bibigyan ka mamaya uli. Anong oras na? Alas 6 na. Baka alas 6 na ako uli bigyan yan. Kung 4 hours yung binibigay niya sa akin bago pasukan uli. Sunday tumal kay Grab. Grabe. Account ko lang yun. Account ko lang ang matumal kay Grab. Ayan mga ka-B1 Moto, nandito na tayo sa subdivision kung saan tayo magda-drop. Bali sundin na lang natin yung instruction ng CS natin na bago mag-chapel, kakaliwa tayo. Yan, ito yung chapel, kakaliwa tayo. Tapos kanan, blue na gate. Ito, blue na gate. Eh mga ka-B1 Moto, hintayin na lang natin yung CS, pababa na daw siya. J, sir.
Iangat mo na lang.
Sige sir. Ito po.
Okay na.
Okay na sir. Salamat. Yan mga ka-B1 Moto, na-deliver na natin yung order natin. So yun na yung pinaka last order natin ngayong araw, kahit nakadalawa pa lang tayo. Dahil tinamad na ako. Eh, bawi na lang tayo bukas. Pahinga muna tayo. Dahil anong oras na, mag alas 3 na. Nakakadalawang booking pa lang tayo. Bukas na lang ulit tayo babawi. Ganun talaga. Hindi umayon sa atin ngayon yung araw. Hindi umayon sa atin yung booking ngayong araw. Kaya wala tayong magagawa. Kaya papahinga na lang muna tayo. Ayoko na rin naman magsayang ng gasolina. Ayoko na rin bumalik doon sa tambayan namin na hindi ko alam kung papasukan pa ba ako o hindi na. Kaya papahinga na muna tayo mga ka-B1 Moto. Pero bukas babawi tayo. Hindi pwedeng hindi. Lalaban pa rin tayo bukas kahit na lagi na lang matumal ang account natin. Hindi ko alam kung bakit. Siguro hanggang dito na lang mga ka-B1 Moto. Always remember mga ka-B1 Moto, pray before you ride. Ride safe. God bless. V1 Moto out. Bye bye. Checkpoint.